So, sa ngayon, paano i-connect yung domain sa highlevel or GHL? For example, domain mo or domain ng client. Ang mga kailangan natin ay, for example, itong domain ko and kung saan siya yung domain provider. Sa ngayon, ang domain provider ko ay itong Cloudflare.
RTMS.
So, punta sa settings, next, click yung domain, click connect domain, click yung pinakataas, yung sa funnel website. Tapos, example, type ko yung domain ko. Click continue. Then, ito. May dalawang klaseng ano yan, parang pamamaraan. So, meron isa yung set up mo siya ng manual or automatic. Pag click mo yan, automatic, magiging automatic na yan.
RTMS.
So, didiretso siya automatic, madetect niya yung sa Cloudflare. So, authorize domain. So, itong domain na to, kasi connected na to sa iba kong software provider. So, hindi ko siya magagamit dito. Pag click mo lang siya authorize, magpo-propagate, tama ba? Propagate yung ano, yung sa system ng domain provider, pati dun sa highlevel.
RTMS.